Na ito dahil lalo itong magbibigay ng malaking issue sa pamilya namin. Nakaready na ang lahat at ang araw na lang ng kasal ang hinihintay. Hindi na pwedeng umatras dahil mas malaking issue ang mangyayari kung gagawin ko iyon. Mabilis na lumipas ang mga araw. Dumating din ang araw na ayaw ko na sanang mangyari pa. Ang araw ng aming kasal. Naayusan na ako at naisuot ko na din ang damit pangkasal ko habang wala kakurap-kurap kong tinitigan ang sarili kong reflection sa salamin. Malungkot akong napangiti. Hindi ito ang pangarap kong kasal. Hindi sa ganitong paraan at hindi sa ganitong edad. Ma'am, kailangan na po nating pumunta ng simbahan. Kayo na lang po ang hihintay doon. Napakurap pa ako ng makailang ulit habang pilit na pinapakalma ko ang sarili ko. Kung tutuusin, may oras pa ako para tumakas at gawin lahat ng gusto ko. Pwede kong ituloy ang pangarap ko na pumasok sa military na hindi na kailangan pang isaalang-alang ang opinions ng aking pamilya. Iyon ay kung kaya ko silang ipahiya. Iyon at kung kaya kong baliwalain ang kagustuhan nila. Iyon ay kung kaya kong talikuran ang pamilya ko dahil sa pangarap ko. Sa totoo lang, naguguluhan ako. Hindi ko alam kung alin ang susundin ko. Prinsipyo ko ba or kagustuhan ng mga magulang ko at mga taong nakapalibot sa akin? Hindi ko alam. Ang pagpapakasal ay isang sagradong bagay at hindi dapat gawing laro. Iyan ang tumatakbo sa isipan ko habang naglalakad ako sa gitna ng isle. Present lahat ng mga mahal ko sa buhay at mga malalapit na kaibigan. Sa totoo lang, hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko ngayon. Lalo na nang makita ko si Peanut na nakatayo sa harap ng altar at seryosong nakatitig sa akin. Pagkalapit ko sa kanya, walang emosyon na tinanggap nito ang aking kamay. Hindi ko tuloy malaman kung masaya or malungkot ba ito. Gayunpaman, hindi ko na lang binigyang pansin pa. Wala din namang halaga pa kung aalamin ko pa ang nararamdaman niya. Natapos ang seremonya ng kasal na. Wala akong naintindihan. Kahit nga nang sabihin na ng pari ang katagang "You may now kiss the bride," hindi naging exciting sa lahat. Lalo na sa akin, paano ba naman kasi, sa pisngi ulit ako hinalikan ni Peanut. Palatandaan lang na hindi naman talaga kami magsasama bilang tunay na mag-asawa. Dapat nga maging masaya ako eh. Magiging malaya pa din naman ako after ng kasal na ito. Walang mababago sa buhay ko. Pagkatapos ng kasal, kabi-kabila ang pagbati ang narinig ko. Puro ngiti at tango lang naman ang naging sagot ko. Pagkatapos, diretso kami sa isang hotel kung saan gaganapin ang reception at doon din kaming dalawa magpalipas ng gabi bago kami lilipad bukas ng umaga papuntang Japan para sa aming honeymoon. Natatakot man sa mga posibleng mangyari sa sandaling magkasama kami ni Peanut, pinilit ko pa rin magpakatatag.
Mukha naman itong mabait at umaasa ako na paninindigan niya ang sinabi niya sa akin na mag-asawa lang kami sa papel. Nahahayaan niya akong maging malaya at magagawa ko pa rin lahat ng gusto kong gawin. Sabay na kaming pumasok sa loob ng aming hotel room. Walang kahit na anong seremonya na nangyari. Sa bagay, ano pa ba ang aasahan ko? Iyong bubuhatin niya ako sa loob ng hotel room katulad ng mga napapanood kong love story. Na maging sweet kami? Of course, hindi mangyayari iyan at never na mangyari sa aming dalawa iyon. Mauna ka nang gumamit ng banyo. Alam kong kanina ka pa init na init. Diyan sa suot mo, kaagad na wika nito sa akin pagkapasok pa lang namin. Tintigan ko muna ito bago tumango at mabilis na sinunod ang gusto niya. Nakakailang pala talaga na may kasama kang lalaki sa iisang kwarto. Pero, kailangan ko nang sanayin ang sarili ko. Wala eh, kahit na ano pang sabihin ko, mag-asawa na kaming dalawa ni Pinot at hindi pwedeng magbangayan kami sa lahat ng oras. Masyadong toxic yun. Pwede naman siguro kaming mag-umpisa sa pagkakaibigan. Tama, pwede muna kaming maging magkaibigan hangat kinikilala pa namin ang isa't isa. Malay mo naman, baka kaming dalawa talaga ang nakatakda sa isa't isa, di ba? Kaagad kong ipinilig ang ulo ko nang maisip iyon. Ano ba itong nangyayari sa akin? Bakit biglang inasam ng puso ko na magkakaroon talaga kami ng tunay na romance ni Penaut? Hindi dapat ako mag-isip ng ganito dahil baka ako lang ang umaasa ng ganoon. Baka nga mauwi lang din sa hiwalayan ang lahat eh. Nagpasya na lang akong maligo at nagbihis ng pinakadesente kong pantulog. Blouse at pajama at nagmamadaling lumabas ng banyo pagkatapos kong gawin ang evening routine ko. Nagtaka pa ako dahil walang Pinot akong naabutan. Inilibot ko pa ang tingin sa paligid ng hotel room pero wala talaga siya. Saan siya nagpunta ng ganitong oras? Hindi ko pa napigilang bulong sa aking sarili at kaagad na napakunot ang noo ko nang mapansin ko na may note na nakapatong sa bedside table. Kaagad iyong kinuha at binasa. Sinabi lang nito na lalabas daw siya. Pwede na daw akong magpahinga dahil maaga pa ang alis namin bukas. Sa nabasang iyon, bigla akong nakaramdam ng kurot sa puso. First night naming dalawa ngayon pero kung saan-saan siya magpupunta. Pwede naman siyang magstay dito sa hotel room namin. Kahit hindi namin pwedeng gawin ang ginagawa ng tunay na mag-asawa, pero gusto ko pa din siya makasama. Gusto ko sanang maka, kwentuhan ang isang Pinot Smith hanggang sabay kaming makatulog. Pero mukhang malabo mangyari iyon. Hindi siguro talaga ako dapat na umasa na maging maayos ang pagsasama namin. Dahil sa sobrang pagod, kaagad na akong nakatulog. Naalimpungatan lang ako sa sunod-sunod na tunog ng aking cellphone. Noong una, nagtataka pa ako kung nasaan ako, pero noong sumagi sa isip ko na ikinasal na pala ako kay Pianot at nandito ako sa isang hotel, kaagad kong inabot ang cellphone ko para alamin kung sino ang nagme-message sa akin.
Messenger message. Isang video clip at kaagad kong binuksan. Kaagad na nanlaki ang aking mga mata nang mapansin ko kung sino ang nasa video. Si Peanut, may kahalikang babae at walang iba kundi ang ex-fiance nitong si Maureen. Bago lang ang video na ito dahil kung ano ang suot ni Peanut kanina, iyon din ang nasa video. Parang may kung anong bagay ang biglang kumurot sa puso ko. Hindi ako makapaniwala na sa unang gabi na pagsasama namin bilang mag-asawa, ibang babae ang gusto nitong makatabi sa kama. Hindi ko na mapigilan pang maluha. Ang maluha nang mag-send ito ng panibagong message kung saang hotel ito nangyari. Dito lang din sa hotel na kinaroroonan namin at kung hindi ako nagkamali number iyon ng katapat na room lang namin. Kaagad akong napatayo at naglakad patungo doon. Room anim na daan at tatlo, iyon ang nakalagay kaya naman pagkalabas ko ng pintuan ng room naming dalawa ni Peanut, iyon kaagad ang nahagip ng tingin ko. Nagmamadali akong naglakad patungo doon at dahan-dahan na itinulak ang pintuan. Nakalock iyon at wala akong choice kundi ang kumatok ng kumatok hanggang sa magbukas iyon at ang nakangising mukha ni Maureen ang una kong nasilayan. Oh, hi! Nandito pala ang mang-aagaw. Ano ang maipaglilingkod ko sa iyo? Tanong pa nito sa akin na bakas sa boses ang pang-inis. Tinitigan ko ito at malakas na itinulak na siyang dahilan para mapaupo ito at mabilis akong pumasok sa loob ng kwarto. Parang gusto kong umiyak ng malakas nang makita ko si Peanut sa gitna ng kama. Tulog na tulog at kung wala lang itong kumot sa pang-ibabang bahagi ng katawan, iisipin ko na hubot-hubad ito. Magulo ang kama at mukhang katatapos lang maganap ang matinding bakbakan sa pagitan nilang dalawa ni Maureen, katulad ng video clip na isinend nito sa akin. Tingnan mo nga naman, ikaw ang pinakasalan, pero ako pa rin ang hinahanap niya. Hindi mo ba alam kung bakit ka pinakasalan ni Peanut? Gusto niyang maging mabango ang pangalan niya. Maraming tao dito sa Pilipinas na nangangarap na maging bahagi ng pamilya niyo, kaya noong nagkaroon ng chance si Peanut, hindi niya na pinalagpas pa, nang uyam na wika ni Maureen. Hindi ko maiwasang maikuyom ang kamao ko. Iba yung sakit ang nararamdaman ng puso ko ngayon. Hindi ko akalain na sa unang gabi na pagsasama naming dalawa ni Peanut, ito kaagad ang sasalubong sa akin. Wala naman talagang kami pero bakit pakiramdam ko aping-api ako ngayon? Bakit nasasaktan ako sa isiping imbes na ako ang kasama ni Peanut, ibang babae ang gusto niyang makatabi? Worst! Sa unang gabi pa talaga ng kasal namin. Pigil ko ang sarili kong huwag maiyak. Bagkus hinarap ko si Maureen at ubod tamis ng inisyan. Well, sa palagay mo ba magagalit ako kapag malaman ko na ikaw ang kasama niya ngayong gabi? Hindi kaya taaware na napipilitan lang din naman akong magpakasal sa kanya. Hindi porket kasal na kami, pagbabawalan ko na siyang makasama ka o kahit na sinong babae na type niya. Para sabihin ko sa iyo, wala akong pakialam kung ubusin niyo man pareho ang lakas niyo ngayong gabi sa i.
Maganda nga iyan eh. Hindi na ako kukulitin pa ng Peanut na iyan na ikama dahil sa iyo pa lang, mukhang satisfied na siya, mahabang wika ko kay Maureen. Tigagal siyang napatitig sa akin. Hindi marahil niya inaasahan na ganito ang magiging reaksyon ko. Muli kong sinulyapan si Peanut na nahihimbing pa rin sa kanyang pagtulog. Manyak nga talaga ang gago. Ni hindi man lang pinalipas ang ilang araw pagkatapos maganap ang kasal naming dalawa. Masyadong excited sa pakikipagtalik sa ibang babae. Well, talagang ganyan na siguro siya at kahit masakit sa akin, kailangan kong magbulag-bulagan. May gusto ka pa bang sabihin sa akin? Kung wala na, babalik na ako sa kwarto ko. Huwag kang mag-alala, ipapaubaya ko siya sa iyo ngayon at sa mga susunod na araw. Iyon nga lang, hangat kasal na siya sa akin, mananatili kang kabit sa paningin ng ibang tao. Nakakahiya iyon, di ba? Lalo na at may iniingatan kang pangalan, nakangisi kong muling wika bago taas noong naglakad papuntang pintuan. Mukha akong matapang ngayon. Pero kung may kakayahan sigurong makita ni Maureen ang nilalaman ng puso ko, baka magdiwang siya sa sobrang saya. Durog na durog ako ngayon at hindi ko alam kung hanggang saan at kailan ako maging matapang. Pero isa lang ang nasisiguro ko, hindi maging madali ang maging asawa ni Peanut Smith. Bilib din naman ako sa fighting spirit mo. Hindi ko akalain na ganito ka pala katapang. Well, since sa mismong bibig mo na din nanggaling na wala kang pakialam kay Peanut, itutuloy-tuloy ko na ang pakikipaglaro ng apoy sa kanya, nakangisi nitong sagot. Don't worry, Maureen, wala kang maririnig na kahit na anong salita sa akin. Pero payo ko lang din sa iyo, tigilan mo ang kakasend ng video clip niyong dalawa ni Peanut. Baka mamaya, hindi ako makapagpigil at ma-share ko ito sa social media. Alam mo na siguro ang mangyayari sa iyo kapag gagawin ko iyon, di ba? Nakangisi ko namang sagot sa kanya. Kaagad na nagsalubong ang kilay nito dahil sa sinabi ko. Palatandaan lang na hindi niya nagustuhan ang lumabas sa bibig ko ngayon. Isang simpleng pagbabanta ba ito, Charlotte Villarama? Sa palagay mo ba matatakot ako? Kapag ilabas mo sa social media ang video clip na naisend ko sa iyo kanina, sa palagay mo ba, pangalan ko lang ang masisira? Kasiraan mo din ito, Charlotte, dahil ibig lang sabihin noon, hindi kontento ang asawa mo sa iyo, kaya siya naghanap ng iba, nakangisi naman nitong sagot kaagad ko itong tinaasan ng kilay. Oh really? Sa palagay mo ba may pakialam ako? Gusto mo bang gawin ko na ngayon din ang sinasabi mong pagbabanta ko? Total naman, magandang issue ito sa paparazzi. Wala pang halos twenty-four oras kaming kasal ni Peanut, nasa kandungan mo na siya kasi malandi ka. Natatawa kong sagot sa kanya. Lalong namula ang mukha nito at nagsalubong ang kanyang kilay dahil sa sinabi ko. Mukhang affected ang bruha. Kung talagang wala kang gusto sa kanya, bakit kailangan mong pumayag na magpakasal sa kanya? Kami dapat ang ikinasal kung hindi ka umiksena, galit na wika nito sa akin.
Inismiran ko ito. Bakit hindi si Pinot ang tanungin mo? Wala sa forte ko ang magpaliwanag sa iyo dahil hindi naman tayo close, diba? Hindi din tayo magka-level. Pero payo ko lang sa iyo bilang isang babae, sa susunod na may gagawin pa kayong milagro, huwag mo nang ipaalam sa akin. Hindi ako apektado at wala akong pakialam sa inyong dalawa, sagot ko sa kanya at mabilis na naglakad palabas ng silid na iyon. Pigil na pigil ko ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit ako nasasaktan ng ganito. Dapat wala akong pakialam eh. Hindi kami magtuturingan na mag-asawa ni Peanut at dapat lang na hindi ko siya pakialaman dahil hindi din ako papayag na papakialaman niya. Pagkapasok ko sa loob ng hotel room namin, kaagad akong nahiga sa kama. Hinayaan kong tumulo ng tumulo ang luha ko sa aking mga mata hanggang sa hindi ko na namalayan pa na nakatulog na pala ako. Nagising na lang ako sa mahinang tapik sa aking pisngi kinaumagahan. Dahan-dahan kong iminulat ang aking mga mata at nagulat pa ako nang masilayan ko si Pinot. Nakatunghay ito sa akin at mukhang bagong ligo na. Good morning! Mukhang napasarap ang tulog mo ah. Kailangan mo na sigurong maghanda. Baka maiwan tayo ng flight, nakangiti nitong wika sa akin. Hindi ko naman maiwasan na mapatitig dito. Kung tutuusin, napaka gwapo nito. Iyon nga lang, hindi talaga pwedeng mahalin siya. May iba nang nagmamay-ari sa kanya at hindi dapat ako magpadala sa nararamdaman ko dahil alam kong ako din ang maging talo pagdating ng araw. Kailangan pa ba nating umalis ng bansa? Tinatamad ako at kung gusto mong umalis, pwede mong gawin iyon, sagot ko. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang biglang pagbabago ng ekspresyon ng mukha nito. Mariin akong tinitigan kaya kaagad akong bumangon at bumaba ng kama. Bakit ayaw mo ba? Sayang naman ang tiket kung hindi natin gagamitin, sagot nito. Pwede mo pa din naman gamitin kung gusto mo. Pero wala akong balak na sumama. Marami akong re-reviewhin lalo na at patapos na naman ang isang semester, sagot ko sa kanya. Ilang saglit din ako nitong tinitigan bago umiling. Charlotte, gusto kong makilala pa kita. Mag-asawa na tayo at siguro ang trip na ito ang paraan para makilala natin ng lubos ang isa't isa, sagot nito. Bakas sa boses nito ang tinitimping inis, kaya naman kaagad kong dinampot ang cellphone ko na nakapatong sa bedside table. No. Hindi ako interesado. Huwag na tayong maglokohan pa, Pinot. Alam kong hindi ako ang gusto mong makasama. Don't worry, pwede niyong gamitin ni Maureen ang honeymoon ticket. Total naman, siya ang kasama mo buong magdamag.
Lubos-lubusin niyo ang pagkakataon. Isipin niyo na kayong dalawa ang ikinasal. Na hindi ako nag-exist sa buhay niyo, direktang sagot ko sa kanya, habang pigil ko na naman ang sarili ko na maiyak. Gulat na gulat akong tinitigan ni Pino. Pinamiwanan ko ito at binigyan ng piking ngiti. Nagulat ka ba? Bilib din naman ako kay Maureen, talagang isinend niya pa sa akin ang ginawa niyo kagabi. Pinuntahan ko pa nga kayo sa kabilang.